Simulan natin ang balitaan sa dalawang Pinoy na nasawi sa patuloy na tensyon sa Israel.
Pareho raw silang namatay sa unang araw ng pag-atake ng Palestinian militant group na Hamas noong Sabado. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Kumpirmado nang may dalawang Pinoy na nasawi sa gitna ng tensyon ng Israeli forces at militant group na Hamas.
Two of our kababayan are killed following the violent attacks of Hamas in southern Israel. These have been confirmed by Israeli authorities.
Ito ang kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa Israel ilang araw matapos sumiklab ang tensyon ng Israeli forces at Hamas. Isang 33 anyos na Pinay mula Pangasinan ang nasawi at isang 42 anyos na Pinoy mula naman sa Pampanga. Sa kahilingan ng pamilya, tumanggi ang embahada na tukuyin ang pagkakakilanlan ng mga biktima. Pero kapwa raw sila namatay noong Sabado sa unang araw ng pag-atake ng Hamas sa kibbutz na kilalang international community sa Israel.
Yung isa po ay habang pinipwersa ng militante, mga terorista yung kanilang pinto. Pagbukas po ng pinto, niratrat po yung mag-amo, yung caregiver at saka yung kanyang amo.
Habang ang isa, posibleng binawian din daw ng buhay sa pamamaril o sa paglulunsad ng missile. Bukod dyan, wala na ibinigay na ibang impormasyon. Sa ngayon, humingi na ng tulong sa pamahalaan ang pamilya ng mga namatay para maiuwi ang labi nila sa Pilipinas.
We have received a request for assistance po sa pagpapauwi ng dalawang nasawi at we are still coordinating with the authorities po sa pag-retrieve po ng body.
Bukod sa dalawang kumpirmadong nasawi, bine-verify pa ng embahada ang isa pang reported death o possible third fatality. Kinukumpirma pa yan sa pamamagitan ng DNA testing. Sa ngayon, tatlo pa ang kababayan nating nawawala o unaccounted sa Israel. Isinailalim na rin ng DFA sa Alert Level 2 status ng Israel. Ibig sabihin, restricted ang pagde-deploy ng mga bagong workers o empleyado doon. Ngayong araw, nakatakda ring makipag-usap si Pangulong Bongbong Marcos sa misis ng isa sa mga nasawi para magpaabot ng pakikiramay at mag-alok ng tulong. Una nang sinabi ng Pangulo na mabigat sa dibdib ang pangyayari kasabay ng pagkundena sa nagpapatuloy na karahasan at terorismo sa Israel. Patuloy raw na makikiisa ang Pilipinas sa pagsusulong ng kapayapaan alinsunod sa United Nations Resolution at international laws. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa 1PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.